Kain tayo. Ang konti lang ng ano nila, ng serving ng fried rice. Ito lang, oh. Patatim.
Nasaan yung mga drinks niyo?
Wala.
Nagawa pa.
Ah, masarap din ba yun?
Mga specialty ng mga ano yun, para mga restaurant ng Chinese special. Meron silang patatim. Yung isang buo yan eh, kaya okay lang yung price, no? Ay, yung gulay na lalaglag, akin na yan.
Oo nga, nalagay. Konti lang yan. Ano ba?
May Hilton din pala dito ba?
Meron? Meron ba?
Apat na hotel.
Saan?
Magkakatabi din sila.
Ay, no, Hotel Okura, Sheraton, tas Hilton.
Yung Paris Hilton, nung naging mayaman, kahit di siya, kahit tinakwil siya, no?
Hindi ah, hindi yung tinakwil pa.
Kumaingay pa? Pa?
Tinakwil siya. Hindi nga siya.
Wow, ito yung
Hindi ka daw maingay kasi nga may nag-vlog
that is pancake, right?
Pad Thai.
Pad thai, mamaya din pad.
Ah, pad thai, may pancake.
Yes.
Okay. Thank you.
Thank you.
Mix na lang po nila ito, ma'am, parang gawas.
Sarap.
Thank you. You.
Ano to, asukal?
Hindi, peanut.
Asin.
Ayan yung pad thai nila.
Hindi ko alam.
Ah, meron pa.
Tikman mo pa.
May hinintay pa kaming pancake.
Asukal nga.
Asin.
Hindi ba pad thai matamis?
Matamis ba yun?
Yeah, tapos yung isa peanut. Masarap yung mga gulay nila, no?
Sarap yung mushroom, no?
Dadalhin na lang natin to. Hindi na makakain.
Oo nga.
Ano ba?
Kayo, kakainin niyo ba?
Sayang eh.
Tingnan natin.
Ang dami na ito.
Meron ka pang ano, pancake eh.
Yung pancake kakainin ko.
Hmm.
<clears throat> Ang anghang.
Ng ano? Ma-pepper lang daw.
Nga. Nakakagat ko. Masarap sana siya. <clears throat>
Tagal nga ng drinks water. Baka nakalimutan nila.
Pancake po.
Thank you.
Ang cute.
Kuya, ano, pwede pong pasuyo ng ano, cucumber lime ng thank you.
<clears throat> Ito yung aming, ano to? Pancake. Korean pancake.
Hindi, shrimp pancake. Thai pancake.
Thai pancake na to.
Mali.
Mali, mali. <clears throat> Thai ba to? Akala ko ano.
Pero, oh, shrimp nga, di ba?
Hmm? <clears throat>
Saan yung mushroom nila?
Masarap.
Ano?
Wala nang mushroom.
Kabila.
Balat?
Mushroom ba?
Ayan.
Hindi yung malaking mushroom. Yung malaking mushroom.
Ay, ba yung hinanap ko?
Hindi, malaking mushroom. Wala na ba? Ano mo yun?
Paigilid mo nga pa. <clears throat> Pagpalit mo.
Tulak mo naman.
Hindi, okay lang. Ay, wala na. Ay, ito meron.
Ang laki naman ng mushroom nila. <clears throat>